Magandang araw mga boss. May lakad ulit tayo ngayon. Pabalik ulit tayo ng Maynila. So, maaga tayo aalis dahil doon na kami magkikita ng mga kasama ko sa shop. So, ito papaalis na tayo ng bahay. Inagahan na nga natin ngayon dahil baka matraffic. Saka kailangan namin ibalik yung ano namin dun, yung tinanggal namin na salamin dun sa shower enclosure. So, kailangan natin na maaga makarating. At kailangan na rin natin makabalik din dahil marami pa tayong gagawin sa shop. Tatatlo lang kasi kami ngayon dito. Eh, isang kasama namin umuwi pa ng Laguna. Kaya sana dumating din siya na maaga. Dahil maaga, kailangan muna tayong dumaan sa lugawan para makakain tayo ng kahit paano mainitan yung katawan natin. Kailangan muna tayong dumaan dyan sa bago doon sa shop namin. Kaya dito na nga tayo sa lugawan mga boss. Ito, umorder ako ng isang lugaw, lumpia, tsaka tokwa. So, ito lang pampainit ng katawan natin bago tayo tumuloy ng shop. Kailangan muna natin kuhanin yung susi na iniwanan natin doon sa kapitbahay at shop namin dito sa may tindahan ng gasol. Maaga kasi dumadating yung kasama namin. Kaya kaso tumawag sa Balintawak na lang doon sa magantay. Kaya nanggaling din naman siya ng Laguna, kaya doon na lang siya magantay sa amin. Iniwanan kasi natin isang susi kahapon dahil kala ko dito didiretso yung kasama namin. Eh, doon na lang pala sa Balintawak sa mag-aabang sa amin. Kaya doon na lang. Para may ilaw tayo.
So, prepare tayo ng gamit ngayon na dadalhin namin.
Ang glass sa akin. Sorry.
Nagdadaan, pakiano daw ng ano, ang damit niya, yung mahaba. Doon eh, kasi doon na sa Balintawak siya mag-aantay. Prepare lang natin to. Ha? Yung damit niya pang ano daw, pang trabaho. Kailanganin daw, sa Tarlac, namatay yan doon. Namatay na. Yung mahaba yung pang trabaho. Saan ba nilagay ito? Ay, ito mga gamit. Sealant. Ito yung sealant. Sealant dyan, tsaka yung ano. Iba. Ano natin, no? So, tayo ng sealant clear. Sealant yan. Hindi ka na nakapag-lugaw doon. Ano ko lang ah. Saan ba dumaan? Malulugaw ko lang.
Diyan. Saan ko eh?
Hindi ka kumain?
Hindi.
Ang bihira. Kumain ka dapat.
May bag dyan na ano.
Ito yung pag-bitbitin natin. Ayan, dyan na lang. Ayan na lang. Ayan na yung dadalhin namin. Naantay kita doon, kaya sinabi kita kanina, sabi ko kaya tayo mag... Kasi di pa ako umalis, kasi parang makakapot na ng kawal eh. Ito ba kailangan natin? Ay, karga mo na yan, baka may kailangan din doon. Dadala na kaming gamit para hindi natutumba yan. Tumba na.
Cutter. Dala ka talim. Oo. Babasin natin yung mga sealant na nakadikit. Ano pa ba? Ano pa ba dapat dalhin natin doon? Ano pa dapat dalhin natin? Yun na yan? Sure ka?
Balik mo lang naman natin yung salamin eh.
Oo, eh baka ano kasi.
Meron tayo pupunta.
Sige, lock mo na. Pag-aabang mo. Oh. Oh. Atras ko lang. Atras ko lang. Suba. Sarap. Kasi doon si Tony mag-aabang sa atin eh.
Pangit kasi ng palabas eh.
Balintawak eh.
Walang magandang palabas na. Yung bumalik sa ano, Black Rider, ang pangit eh.
Pangit ba?
Hmm.
Ano ba pumalit?
Yung kay ano, sino yun? Kay Barbie Forteza. Pulang Araw.
Eh, action naman yan ata.
Wala yun. Dating palabas.
Ay, baka luma siyempre, panahon ng hapon yun eh.
Kaya nga,
Kwento ng hapon yun eh. Alam kwentong ano yun. Bago.
bumalik sa mga dating panahon. Tulog na lang ako.
Bo.
Hindi ko alam pangalan niya sa ano eh.
Anthony.
Anthony ba yan?
Anthony, ano ba yun? Anthony,
Mamaya tanongin natin doon.
tawag ito, Eliares. Sorry. Eliares, Anthony Eliares. Ay, naku, ito, nag-miss call na nga. Ah, ganun. May data ka ba? Ay, hindi mo nga pala matawagan siya.
Hindi na matatawa.
Nasa NLEX na nga kami mga boss. So, medyo malapit-lapit na kami sa Balintawak. Doon namin sasalubungin yung kasama namin na galing pa ng Laguna.
Saan kaya si Tiway dito? Antay na si Jinky. Ang mga badyaw na to. Bago. Nahulog na sa kalsada eh. Saan nyo? Saan ka?
Saan? Wala, di mo kita.
Umulan pa dito sa Balintawak. Inaantay lang namin kasama namin dito. Ayun. Ayun na, kita tayo. Ito na. Umulan eh. <laughs> Umulan.
Inulan na.
Condolence. Namatay pala. Tiyuhin mo ba yung namatay?
Opo, yung nagampon sa akin.
Ah, ganun ba?
Kaya kailangan ko buhay.
Diretso ka na mamaya. Kakabit natin.
Ay, sa 14 pa daw ang ano eh.
Ah, sa 14 pa.
Baka linggo na ako.
Ah, okay.
Uuwi na.
Sige.
Para makapag-hanap buhay pa ng padala sa kaman sa asawa.
Oo. Pumasa.
Walang pera yung mag-ina pa eh.
Sige, sige.
Hindi naman walang wala pera.
So,
Kailangan din nilang pera. May budget yung mag. Hindi pa nakauwi ang ano, shirt.
saglit lang naman. Ngayon.
Ngayong araw din.
Oo, oh, kagabi siya bumiyahe. So, ngayon na. Eh, sibuti ko may masilungan.
Late ka na.
Eh, mahirap pag wala kang masilungan. Ganito wow. Buhos, kawawa naman yung mga nagmumotor.
Hintuan lahat.
Meron pa bang mga ganun, napapahiram ng mga ganun? Meron pa rin. Oo. 5, 6. Ang taas na.
Ayan tayo. Dito tayo.
Anyway, isang araw, heto si Juan.
Ito na nga tayo sa bandang Sampaloc mga boss. So malapit na tayo dun sa bahay kung saan kami magkakabit ng salamin.
Nakakaisip paano mababayaran yung kanyang Helmet. Ang hihina na.
Ayun.
Feeling mukhang kukunin ang kanyang basal.
Eh, hindi lang namin alam kung nandiyan pa yung may-ari o yung interior designer.
Kami sa Sampaloc. Etong mga anito natin. Pero Galing sa taas, pababa.
Wala nang balikan to.
Paano mo? Parang manananggal yung pagbaba nila.
Pero, tayo. Wala na naman tao. Mag-doorbell ka, Mike.
<laughs>
Ito na nga yung gagawin namin. Dito namin ibabalik yung salamin ng shower enclosure. So bago pa yan, kailangan munang linisin ng mga kasama ko yung mga nanigas na sealant. Yung pinagbaklasan namin. So ayan na. Kailangan malinis yan para pagbalik. So kailangan ng ikasa yan para makabalik na.
Sabay kayo, sabay.
So ito na nga sila.
Yan, hindi mo. Binabalik lang namin kung saan nakapwesto yung
Yun na.
Sa taas ka lang muna.
salamin na yan na fix para sa shower enclosure.
Yeah.
Sa ibaba, didikit na yun. Hindi na didikit yan. Dumikit na sa baba, hindi pa. Oh.
Pwede ba?
Tingnan mo ang dulo.
Sige, sige.
Sa taas, oh, dikit na yan ay.
Oo, sa taas. Dikit na.
Sa baba ngayon, sa baba.
Dikit na eh. Dikit na yan. Sandali po, isasarado ko lang po ito.
Kuha mo ang karton. Sige natin karton.
Kaya ano kumata?
Papasok eh.
Awa.
Di ba? Yung ilalim, yung baba.
Magkakalsa sa ibaba.
Ang kasi sa baba.
Ano yan natin? Kasi natin ng bunga.
Ito po, tayo po.
Saan nakakasuhan ito?
Diyan sa
Ito ano?
cladding po. May cladding po. Yan, meron ano.
Ano?
Eh, ay, siya po.
Yan na.
Nakapatong kasi dito sa ano.
Ah, okay.
Screw. Eh, yan ba?
Di ba?
Ito yung sa baba. At sa kanya, sa baba.
Di ba? Di ba? Di ba?
Tapos na.
Hindi ba? Saan yan?
Bawasan natin
Drain out nila eh.
yung grout, kaya kinaltasan eh.
Oo.
Drain out yan.
Wala sa ground eh.
Hindi, kakaltasan natin yung grout ng kasya lang ng salamin.
Oo.
Lahat, lahat.
Ilabas mo muna. Kaya na bang yan, ako, sundutin?
Sige. Di,
Isunod mo.
Dahan-dahan ha.
sandali lang, iabante natin ito.
Shh, atras muna, dahan-dahan, baka pumutok yan.
O, danda lang.
No, tama na yan. Pwede na yan.
Huwag, huwag,
Hindi, baka pumutok dyan.
Dito, magtatanggal yan sa ilalim eh.
May kanal niya kaya binawasan yung tiles nga kasi nga kailangan sakto doon sa ano.
Opo.
Kaya kinaltasan eh. Huwag masyado malaki kasi yung gilid lang, yung tama, yung tatamaan lang ng salamin. Atras mo pa kayo konti. Yan, sige, wala mo lang yan. Diba? Ito mo, sige.
Oh.
Focus kayo dyan. Sige, dikit pa. Dikit pa. Pa.
Ina. Dikit na.
Konti.
Kunti pa, oh. Kunti pa man, kunti pa. Kunting kalso, ano pa, kunti pa.
Yan, saktong-sakto.
O, cutter, oh. Ano yung cutter magkutkot?
Yan, bas.
Kunti pa.
Bismillah.
Tulungan mo, tulungan mo.
No, tama na ito.
Ito po. Ipa, ni, ilo, ni, pa. Ipa. Kita na. Doon saan kayo tubig ngayon?
Ano ko yung umaga pa?
Balik na ulit kami. Tapos din. Ay.
Tumutunog pala siya pag tinatamaan ng
Bukas pa, Mike. Ito. Buksan mo. Hindi, buksan mo.
Sa akin, boss. Ayos na?
Okay na. Ay, aga-aga tayo. Balik na tayong Bulacan ulit.
Ito na ulit kami sa Bulacan. Oh. Kumain na lang kami kanina doon sa yung nadadaanan namin para pagdating dito, hindi na kayo magluluto. Medyo ano na, tanghali na, 11:30 na. Kaya kumain na kami. Okay na yung ginawa namin doon, binalik lang namin yung tinanggal namin nakaraan dahil akala nung ano designer doon, na akala doon sa kinabit namin na shower enclosure yung may tulo, may tagas. Yung Bagyong Carina kasi nagkaroon ng tubig doon sa loob, eh, wala pa naman nakatira yung ano, yung unit na yun. Kaya akala doon sa kinabit namin. Inobserbahan nila ng ilang araw, hindi naman tumulo, kaya okay, pinabalik na rito. So, okay na. Dito na ulit kami.